Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Talunan?
Nice. Nakita, nakita. Asa na, asa na? Pili, pili.
Talon eh. Kaso walang buwelo.
Mga taga saan kayo?
Taga dyan. Sa looban.
Tagalooban.
Tagalooban ng school ng Landayan?
Looban na. Yeah.
Ah, kaya pala mga astig kayo eh. Ginagawa niyong poles to ah.
False, pero dito.
Talo ng kaya si Mimi sa batukan ko.
Ba't tinatalon niyo yan?
<laughs>
Anong ano?
Wala basta
Yung kasi,
Nagpa-practice na kayo? Nagpa-practice na kayo sa ano?
niya iba na gusto niya tumalon, tapos pagtalon niya,
Sa Majayjay?
Oo, practice na kami!
nagtalo ng lahat. <laughs> Libre mo na lang kami, mga guys.
Walang buwelo? Walang buwelo?
Do kayo?
Libre namang Majayjay eh.
Hmm?
Libre lang naman yun eh.
Ano ba yun?
Babayaran daw eh.
Yung alin?
<laughs>
Magkano bili niyo dyan, kuya?
Di ba talo na ay?
Doon.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Talunan?
Langis oh.
Yeah!
<laughs>
Tatang, puwing kasi ako.
Ay, mga nano-nano dito. Oh!
Oh!
Nagkaroon kayo ng laruan dito ah.
Dito lang dapat oh, ganyan lang oh.
Talo pa ganun.
Go!
Walang buwelo, walang buwelo. <clears throat> Wala daw buwelo, nag-aamon si ano, walang buwelo.
Sino?
Ito, si
Ito?
Walang buwelo, kaya mo.
Red Eye, si Girl Card.
Kaya mo, walang buwelo, yung ganito lang oh.
Takot na akong masugatan. Ayun oh. Buwelo pa rin yan eh. May buwelo pa rin eh. <laughs> Dikit, dikit sa putek.
Gago, ligo pa agad.
Babalik!
<laughs> Nagkamali, dikit sa putek.
Wala ka pang buwelo eh! Ayusin mo! Wala ka palang buwelo!
<laughs>
Wala ka palang buwelo, ha?
Dikit eh.
Ginanon na eh. Tinalon na nila.
Walang buwelo. Sige, walang buwelo. Walang buwelo.
Hindi naman niya kaya.
Walang buwelo, binaligo ka rin naman eh.
Kaya nga eh, akin nga, walang buwelo yun eh.
Oh, may ligo rin oh. Oh, titesting mo lang. Malinis na yung ilog na yan, ano. Pwede na maligo dyan.
Kay ano yun? Kay Baktilyo.
Para kayo nasa Majayjay dyan.
Tumahay ka?
Ang cute! <laughs>
Ay, patay! Pororot!
Ah, walang buwelo, walang buwelo.
Pororot!
Huh! Panis mo.
Panis!
Eh, ang lapit niyan eh.
Hirap mo, no? Ay! <laughs> Nakadiri!
Wala sa motor. Tatadya mo sila.
Torque.
Ano pa eh? Ganyan na.
Uy! Gago.
Oh! Di, walang buwelo. Naliligo.
Lahat yung umiikot, gumaganon.
Ang mahirap yan.
Ay, mahirap yun.
Na ganun, oh.
Kaya yun!
Ayun,
Yun ay mo,
Oh!
oh!
gaganon niya,
Woo!
Oh, yung gumaganon, gumaganon.
nag-iilot eh.
Tapos biglang nahulog. Uy!
Lubog sa niyang paa eh.
Ano, Daryl?
Lupit oh.
Darren!
Ilog, ay sa dagat din punta niyan eh.
Oo.
Tara nga.
Kaya maraming tilapia doon.
Hindi sa dagat. Kakainin ng tilapia yan.
Darren, agila.
Oo. Tapos kakainin ng tilapia yung tae, no?
Oh, agila nga!
<laughs>
Agila!
Agila.
Ganito kasi, no?
Gamakiti.
Ah!
Uy!
Ba!
<laughs>
Hindi pa ako nalubog dyan. Kahapon lang. Lumubog ako.
Pag natsyempo mo yung basa kasi, hindi ka lulubog.
Ba, hindi ako sanay dito ba?
Malupit yung iikot. Aba.
Wala, kung kumahay, mahay yan, iikot-ikot ako dyan.
Ito.
Kung mahay yan, gago. <laughs> Tatumbling ako dyan.
Gagano pa ako niyan.
Hindi mga gago.
Oh.
Uy, parang ganun, oh.
Wow! Ang hirap.
Mamaya na, lumubagsak pa.
Ang bigat na ng paa ko.
Tarantat!
Ay! Eto na,
<laughs> Bili, bili, bili. May nakita tayo dun. Nakita, nakita.
Ang alin?
Asa na, asa na? Bili, bili. Ano, nakita?
Tignan mo nga kung nano-nano ko may ano dyan.
Ha?
May tao.
Saan? Meron.
Takbo!
Kaya takbo ba? Bilisan nyo na!
Hindi yung pog. Bibisan tayo. Chips.
Ganda pa pala to, oh.
Wala ka dyan, dadaan kami dito.
Ay, wala na palang daan dyan, oh.
Pera?
Wala na. Diretso na, ano na yan eh. Putol.
Ito na sila, Darren.
Baka nandito, baka nagtago dyan.
Sila, Darren.
Uy, na.
Ha? Sila tayo dito.
Ito, oh, pasukin natin to, oh.
Bawal. Tara na.
Walang daan dyan.
Meron.
Wala. Ano, hukay na yun dun eh, sa kabila eh.
Hindi pa.
Ay, ang dami na nga. Ay, wala nangangalakal dito. Ang daming kalakal dito. Ayun oh, mga bote-bote. Pag nalaman niya ng mga nangangalakal. Oo, yan. Nakakatakot. Baka mamaya may batang gumagapang. Yee! Sheesh!
Uy!
Kunwari kami gawa kami.
Ay!